Piso 2005. So, ito dapat guys yung inyong hinahanap sa mga BSP series na piso. So, itong year 2005 ang may mataas na halaga. Hindi man ganun siya kataas guys na umaabot ng 1,000. Pero ito'y nagpa-price range ng around 400 pesos. Ayan, up to 750. So, depende sa kondisyon at depende na rin sa nagba-buy and sell. So, 2005 po ito, itong coin na ito, BSP series. At meron pa rin naman guys na mga nagsisirculate na barya na mga ganito, which is part ng BSP series. So, kung marami kayong mga naitabi pang baryang ganito guys, subukan nyong maghanap ng year 2005. Ayan. So, ito guys, pagkakatanda ko, nabili ko siya ng 450 kung di ako nagkakamali, or 500. So, marami na rin nagbebenta nito guys ng ganitong coin. Kasi, itong year na to is considered, no, ng mga collector or nagba-buy and sell na hard to find sa piso na BSP series. So, 2005. Then, sa mga ibang gumagawa ng video guys, sinasabi nila na pati yung 2007. So, sa pagkakaalam ko guys, ay maraming year 2007. So, parang sa mga collector at saka sa mga nagba-buy and sell ay hindi talaga considered as parang hard to find yung 2007. So, sa pagkakaalam ko lang guys is 2005. Ngayon, yung iba na nagkukumpleto nito, minsan nahihirapan sila maghanap din ng 2006 at saka 2008. Kaya yung ibang nagba-buy and sell na merong 2006 tsaka 2008 ay nagbebenta na rin or nag-aalok na rin nung year na yon para sa mga collector na nagko-complete, no, ng year na ganito. From year, kung di ako nagkakamali, 1995 up to 2017. So, 2017 kasi guys, meron pang ganitong coin. Tapos, lumabas na yung mga NGC, yung new generation na currency natin. So, yun na yung halos nagsisirculate ngayon ng mga barya. So, para sa video na ito guys, inuulit ko, itong year 2005 ang hanapin ninyo sa mga ganitong piso na part ng BSP series. Kasi ito yung collectible or considered as hard to find. So, kung meron kayo nito guys, at plano nyong ibenta, pwede kayo mag-join sa mga Facebook groups na merong buy and sell ng mga ganito.
So, yun nga, gaya ng nasabi ko, depende na sa inyo kung magkano nyo ibebenta. Pero ang range talaga nito guys is, ang nakikita ko is around 400 pesos up to 750 pesos. So, depende kasi yan sa kondisyon. At syempre, depende sa nagba-buy and sell. So, yun lamang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.